Ma'am, uh, meron pong latest na survey po ang uh, Publicus Asia, Approval and Trust Ratings. Ano po ba ang marka ng ating mga national leader?
Well, alam mo, uh, M J, itong aming survey this first quarter, uh, ang baling kung kukuha ng isang salita, uh, nawala ang tiwala. No? Uh, dalawa pala salita, nawala ang tiwala. Makikita natin dumaos-os ang approval at trust ratings ng individual, yung top five natin, uh, yung ahensya at yung administrasyon. Uh, kung titingnan mo ano ba ang nangyari, kasi maaga ang pasok ng politika, Enero pa lamang nag-uusap na tungkol sa People's Initiative. Tapos nagkabukingan sa budget, nagkabukingan sa People's Initiative, nagkaroon ng pagtitira sa Senate at sa House, uh, tapos ang, ang tao nagulat na lamang ano bang nangyayari. So sa tingin ko, yung pahayag ng first quarter, clearly sinasabi ng tao, tigilan nyo yan. Hindi kami nag-a-approve dyan sa ginagawa nyo at nawawala ang tiwala ng tao sa inyo.
Opo, ma'am, uh, ano po ba ang disparity ng uh, nagdaan po yung survey last quarter twenty twenty-three sa twenty twenty-four? Pag-usapan po natin una si uh, Pangulong Bongbong Marcos.
Okay. Uh, eh, yung kay B B M kasi, makikita mo ang kanyang approval rating na ngayon ay forty-four percent at ang kanyang trust rating at thir- ay thirty-three percent. Ah, uh, medyo yan eh na-arrest niya nung third quarter last year eh. Uh, nung fourth quarter, unti-unting umaangat, biglang bagsak ngayong first quarter. Ang, ang interesting dyan, M J, ha, titingnan mo sa North Central Luzon, from sixty-two to fifty-two percent. So bumaba siya sa baluarte niya. Sa Visayas, from fifty-seven to forty percent, bumaba siya. At ang napakalaking daus-os sa Mindanao, from sixty-two to thirty-six percent. Yan ang kanyang uh, biglaang pagbaba. Uh, nakakahinayang dahil uh, kung, kung titingnan natin, nanalo sila supposedly ng North-South, eh, no? Ng, ng Ilocano at uh, Mindanao. Uh, ngayon, nakikita natin unti-unting umuuga yung base ng Pangulo. Uh, at uh, nawala na siya ng traksyon sa Mindanao.
Opo, ma'am, lalo pat na nabasa ko rin sa resulta po ng inyong survey na yung mga taga Mindanao po pala ay nagbase sa survey po ninyo, ma'am, nagsisisi na siya binoto ng eleksyon, si B B M. Antindi.
Oo, lumalabas na gano'n. Kasi tinanong namin, uh, nagkamali ka ba ng desisyon? Tama lang? Uh, o undecided ka pa? So lumalabas ganun nga yung istorya, may mga nagsisisi, pero predominantly pa rin naman uh, na andun pa. Pero kung i-compare mo yan sa nakuha nung eleksyon, right after elections, talagang medyo uh, kumunoy ang tinitindigan ng ating Pangulo. Yung kumunoy in the sense na para siyang kwan, parang lumulubog ka, uh, kailangan ng, ng salbabida para maiangat mo muli.
Opo, considering ma'am na uh, sa Mindanao, nasa dalawang malalaking campaign rally ang nasaksihan namin eh. Uh, one is yung sa uh, Sultan Kudarat bilang suporta ng ating mga kapatid na Muslim. The other one was in Tagum. Ang laki rin po nun, ma'am. So, doble effort ang mga taga Mindanao sa pagkampanya sa UniTeam.
Laki ng yeah.
Siguro, uh, malaking factor dun si uh, Vice President Sara Duterte na nadala lang itong si B B M.
Oo, uh, tama ka dyan, M J, no? Kung titingnan mo si V P, consistently, uh, oo, nagbabaan siya sa lahat ng uh, uh, geographical areas, pero sa Mindanao, katulad na rin ng tatay niya, she remains buoyant. Uh, nasa seventy-five percent ang suporta sa kanya. So, makikita mo yung base ni V P Inday, hindi, hindi nagme-melt, uh, nag-hold yon at uh, actually kaya she remains buoyant uh, dun sa total na ang approval rating niya fifty-three at ang kanyang trust rating ay forty-six percent. Uh, masasabi mo lahat dumaus-os. Uh, bumaba rin si V P Sara, pero siya pa rin yung bukod tangi na pinakamataas na approval rating at trust rating. Um, yun ay nakakagulat dahil sa daming binato sa kanya simula Agosto ng twenty twenty-three, nang simula, simulaan yung budget, uh, nagsimula na ang, um, ang pagtira sa kanya.